Okay mga bro, ayan, XRM mo. So dinala ng may-ari kasi sabi ng may-ari, grabe raw yung tagas sa karburador ng gasolina. So pinahila na lang sa tricycle. Pinahila papunta dito. Oh, kasi grabe daw talaga, sabi ng may-ari. So awas-awas daw talaga yung gasolina. Nga, isang oras lang daw, ubos yung isang tangke niya. Aboy, grabe talaga mga bro. <laughs> Okay, ayan. So check natin mga bro, no? So share ko rin to sa inyo para magkaroon din ko ng idea, dagdag kaalaman, no? Kung pwede lang na wag na dalhin sa mekaniko para wala nang bayaran sa mekaniko, di ba? O, mas maganda at mas malaking bagay. Ayan. Okay, so papakita ko lang sa inyo mga bro, bubuksan ko yan para malaman natin kung saan yung tumatagas na yun. Kasi matindi raw talaga, grabe. Awas daw talaga. Tapon daw talaga yung gasolina. Nakakatakot yung may-ari eh. Hindi raw talaga eh. <laughs> Kakatakot pag nagkukwento eh. <laughs> Kala mo kung ano nang nangyari sa motor niya. <laughs> Okay mga bro, so umagang maga pa, ayan. No? So pagka ganyan daw, maaga pa. Kasi araw ng Lunes ngayon mga bro, no? Ito ay unang customer ko, ayan. So nakakatuwa lang si Manong, no? Kasi matindi raw talaga. Ayan. So okay yan mga bro, ganun. Pagka umaga pa, may customer na. So pampabuenas daw yan eh. <laughs> Ayan na yun mga bro. Ngayon, pinabili ko pa si Manong ng gasolina para malagyan to, no? Para makita kung saan tumatapon yung gasolina. Pero tingin ko mga bro, mukhang nasa hose lang yata ng yung fuel hose, no? Galing sa tangke. Ayan, no? Maluwag. So mayroon nga tumutulo. Yun. Ayun nga, maluwag. Pero mas maganda kung maraming gasolina para makita talaga kung saan talaga natatapon yung gasolina. Kasi sabi ng may-ari, ni Manong, talagang grabe daw talaga. Lakas daw talaga ng ano, tapon ng gasolina. <laughs> Okay, so hintayin lang natin mga bro at palagyan natin mamaya ng gasolina.
Huwag mo lang ubusin, oh. Mga kalahati lang para makita ko lang yung kung saan natatapon yung gasolina. Ops, pwede na siguro. Yan.
Kablog ko ah.
Tanggalin lang natin itong busina mga bro, no? Para walang harang. Ayan, para makita.
Tapos na eh. Wala na yung siguro.
Okay, ayun. Ayun, ito nga mga bro.
Ha?
Ay, sarado muna natin. Ayun. Okay, so ito nga mga bro, no?
Ha?
Maluwag yung fuel hose. Malaki kasi yung hose na ginamit dito. Nilagyan ng filter.
Sa hose lang?
Ayun, okay. Oo, sa hose lang. Bili ka na lang ng ano dyan, ng fuel hose na para talaga dito. Ayun, okay mga bro. So, sa hose lang talaga mga bro, no? Kasi yung ginamit na hose mga bro, malaki. Ayan, so siyempre, pag nababad sa gasolina yan mga bro, lalong nag-i-expand, no? Kaya dapat talaga yung, ito kasi yung hose na ito mga bro, hindi to sa fuel hose eh. Ito yung ginagamit dun sa may breather ng makina, no? So, iba siya. Hindi talaga siya nakadesign para sa gasolina. Yan, papalitan natin ng fuel hose. So, sabi ng may-ari, kahit daw nakasarado, ang lakas pa rin ng tapon ng gasolina. Ayan. So, siyempre, doon sa hose dumadaan, hindi naman doon sa karburador, hindi naman nagpa-flooded yung karburador. So, sa hose lang talaga. Kaya kahit nakasarado yan, tatapon at tatapon talaga yung gasolina dyan. No, so ito mga simpleng bagay lang naman to. Kaya lang gusto ko lang share sa inyo para magkaroon kayo ng idea at dagdag kaalaman. Ayan, okay. Ayos na. Wala nang ano, huh? Testing lang natin, panda rin. May starter pa, wala na.
Wala na. Yan nga gusto ko pa ano rin galaw sa'yo.
Ah, pag starter, malaking ano na yan.
Susunod, schedule ko yan.
Oo. Pag ano, schedule na lang natin. Gusto mo pa ayos.
Magkano pa palit sa ng piston ring dito?
Okay. Piston ring. Okay na, ayos na. Oh, wala na, dry na siya. Wala nang namamasa, wala nang basa, wala nang tulo, wala nang tagas. Yan lang pinalitan natin mga bro. Fuel hose, ayan. So, Kasi pagka hindi fuel hose namamaga, so lumuluwang, no? Tatapon talaga yung gasolina. Okay mga bro. Ayan, so maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan. At pakiusap ko rin sa inyo mga bro, kung baka pwede naman pa-like dyan, pa-share, no? At pakipindot na rin ninyo yung notification bell ko para sa mga bagong video, no, na ina-upload ko para sa inyo. Okay, so maraming salamat. Hanggang dito na aking video.